Ang Sierra Madre ang binansagang gulugod o backbone ng isla ng Luzon. Tinawag ng mga Kastila ito na Sierra Madre na ang kahulugan ay Mother of the Mountains dahil sa haba ng bulubundukin nito. Gaano nga ba kahalaga ang Sierra Madre? Paano ba nito napoprotektahan ang bansa at napahihina ang mga malalakas na bagyo? At bakit pinangangambahan ng marami kung masira ang bulubunduking ito? Yan ang ating aalamin. Napababa ng Sierra Madre ang Typhoon Lawin sa Category three. Ang pinakamalaking protektadong lugar ng bansa, ang Northern Sierra Madre Natural Park na matatagpuan sa bulubunduking bahagi ng Isabela, ay Cagayan Valley. Ito ay nasa pansamantalang talaan at posibleng maging bahagi ng UNESCO World Heritage Site dahil sa angking yaman ng kagubatan at kabundukan. Sa kasamaang palad, patuloy na nasisira ang ating natural na proteksyon laban sa mga bagyo. Sa ulat ng Department of Environment and Natural Resources or D E N R, higit one hundred sixty-one thousand two hundred forty hectares na ng bulubundukin ang nasira noong twenty ten. Kabilang sa mga rason ay ang mga aktibidad ng tao gaya ng iligal na pagtotroso, pagkakaingin, pag-uuling, pangangaso at pagmimina. Ang dating Pangulong si PNoy ay naglagda ng Proclamation two three three noong two thousand eleven na naglalayong protektahan ang Sierra Madre. Ngunit sa kabila ng pagprotekta sa Sierra Madre sa bansa, maraming mamamayan ang nagsasabi na sana na wag nang ituloy ang planong pagtatayo ng Kaliwa Dam sa lugar dahil siguradong maraming tao ang maaapektuhan, kasama na ang katutubong dumagat, maging mga nakatirang hayop, halaman at higit sa lahat, hihina ang depensa ng mga posible pang pumapasok na bagyo. Kaya naman panawagan ng mga netizens na sana ay maisabatas na ang nakahaing House Bill sa Kongreso na mangangalaga sa Sierra Madre upang hindi ito maabuso. Maswerte ang Pilipinas dahil pinagkalooban tayo ng isang natural na panangga sa mga bagyo. Marapat lamang na ingatan at pahalagahan natin ito.